Check nyo yung itsura na ito mga buddy. Yan o. Nilagyan na ng scotch tape. Ito cellphone ng pamangkin ko. So binigay ni ate ko kanina. Papaayos niya kasi lumubog yung power niya. Ito, lumubog. Papaayos ko sa Greenhills ngayon. Yan, samahan niyo ako para malaman niyo rin yung legit na pagawaan. Yan, Realme. Cellphone ng pamangkin ko. Hindi na siya, pero ano to, uh, all goods pa yung ano lang, yung tawag na to, yung power lang. Mahirap siya i-power on. Kaya yun, yun yung ipapagawa natin. Magkano kaya bayad, no? Malala malalaman natin mamaya. So let's go. Nasa bahay pa tayo eh. Uh, dito tayo nagpaayos ng cellphone ng pamangkin natin. Anong install number mo, kuya?
six seventy-five. Every month kasi ito nag-rotation.
Oh, every month nagre-reshuffle din sila dito eh. Nasa ano to, second floor, yung aquarium area, no? Gadgets. Ang pangalan nyo, kuya?
Stag Telecom.
Sag, sag?
Stag.
Stag. Ah, yun. Ay, isa lang sila. <laughs> Eto, lapitan natin. Ayun sila, sir. <laughs> Ayan, oh. Baka may gusto kayong paayos na cellphone. iPhone or ano. Nag-ayos din kayo ng ano, kahit anong mga gadgets? Mm, kahit anong gadgets daw, sabi ni boss.
Pagawa lang kayo dito.
<laughs> Second floor to ha, Aquarium Gadgets area. Malapit sa admin. Side ng Bridgeway Shop.
iPhone, Samsung, lahat.
No power yan eh. No power. Yan, gagawin na. Check natin. <laughs> Baka gusto niyo rin magpaayos, no? Sa mga may sirang cellphone, mga basta anong gadgets.
Lahat po, laptop, iPhone, Samsung.
Lahat. Yan, oh.
Any gadget po. Sa ano, lahat ng L C D. Pyesa ng iPhone, original, meron.
Yan, dalhin nyo dito. Old model na kasi yan eh. Realme, no Realme ba yun? Sabi na ate ko, Realme eleven. <laughs> Ngayon, ano na yata ang latest ngayon eh? sixty-three or sixty-five.
Marami na ito.
Ang galing ni Kuya, oh. Talagang veterano eh.
Maraming ano dito, mga technician. Magkakatabi lang sila. Kasi nagre-reshuffle din kayo kuya, you know?
Every month po, pero dito lang din.
Every month. May page kayo kuya. Yun, i-search. Nasa search ba yan yung pangalan nyo? Yung Stag Telecom?
Sa akin sir, pwede sa akin. Joby Aguayon.
Ah, sige. Eh, yung cellphone number ni kuya. Ano pangalan nyo ulit kuya? Stag. Akin na kuya para ano.
Ayan po, number.
Sa mga magpagawa. Ito ilagay natin sa description. Or is- screenshot nyo na lang oh. Yan. <laughs> Bali first time natin mag-vlog ng ano. Ayan, ganyan no, yung magpagawa. Sa panganay ni ate. Dati nagpa nagpaayos na rin ako sa kabila eh. Malapit sa food court. L C D naman. Mga buddy oh. Talagang nakalas no. Yan, tapusin niyo yung video natin para kung gusto niyo magpagawa ng kahit anong gadgets. Marami sila dito. Yun sila boss. Tapos na siya mga buddy, binabalik na yung ano, mga tornilyo. <laughs> Ang liit, ang cute. Yun, nabalik na.
Ayun na po. Tapos,
Nag-power na, nag-power na kuya. Ayun.
okay na yan.
Kanina hindi ma-iyon eh.
Ayan o, iPhone lahat. L C D, Samsung, lahat po.
Yun nga kuya. Ayan oh, nabuhay na siya. Galing ni kuya. Yun, sir, thank you ha. Maraming salamat. Kung gusto niyo magpagawa ng gadgets, kahit anong gadgets, try nyo dito sa ano. Ang pangalan kuya, Stag.
Stag Telecom. Hanapin mo si Bai Joby.
Yan. Yan, yung, yung details nila nandyan sa description po or sa comment section. Yan, salamat sir.
Okay. Maraming salamat. Peace.